Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding?
So, lahat po na nagsabi na yung presenta kong picture ay hindi totoo at luma na, were they under oath, Your Honor? Kasi pwede natin sila i-cite in contempt later at pwede natin pakulong sa baba.
Yes, Your Honor. The persons who testified the last time were all under oath, Your Honor.
Very good.
Kaya nga hinihingi namin yung mga affidavit dito eh.
Yes, Your Honor.
May mga nagsabi na hindi raw akma sa katotohanan. So gusto ko makita lahat yon.
Kasi the last time they said, yung mga picture pinakita ko, sabi nila luma na yan, kumpleto na, accomplished na. Yung mga nagsabi noon, humanda kayo dahil pwede kayong, kung under oath kayo, pwede kayong makulong sa baba. Maluwang-luwang ba yung kulungan sa baba, Mr. Chair?
Parang wala pa lamang. May isang araw, kaya masama ho ang pakiramdam ko ngayon.
Wala pa ba laman?
Senator Tulfo, doon ako nag-hearing sa Bilibid. Sa maximum security compound.
Eh baka susunod silang tutuloy doon sa Bilibid.
So, Senator Tulfo, you have the floor.
Anyway.
I think you have a presentation to make.
Yes, sir. Mr. Chair, una sa lahat, maraming salamat at pinaunlakan niyo po yung aking privilege speech para maimbestigahan itong malaking anomalya na nangyari at nangyari ngayon sa National Irrigation Authority na kung saan nasa short change po yung taong bayan, especially yung ating mga magsasaka. Sila po ang nagiging kawawa rito. Na umaasa yung ating mga magsasaka sa irigasyon para makapagtrabaho sila, makapag-produce ng bigas. Hindi lamang para sa kanila at kanilang pamilya, kundi para sa ating bayan. Ang nangyari, kinukurakot yung pera na para sa ng panggawa ng mga irigasyon, binubulsa. At ngayon, dito tayo para imbestigahan itong malaking katiwalian. Ano yung mga issues at hand? Ito po, 10. Una, numerous irrigation projects have been pending for completion for more than 5 years and up. Number two, irrigation projects are not functioning or operating despite being issued a notice to proceed. Number three, failed, uncompleted, and substandard projects of the NIA. Number four, rigged public bidding for contractors.
Number 5, contractors allegedly submitted fake accomplishment reports to the NIA, which is evident due to the large disparity between reported and actual percentage of project completion. Number 6, contractors were already paid even if the projects were not yet completed. Number 7, according to the NIA inspection and assistant team, there are 28 anomalous irrigation projects. Number 8, 890 million was allocated for projects, but the project's construction was never started. Isang example lamang po yan. Number 9, most of the anomalous projects were allegedly approved. And number 10, as of June 2022, only 65.28% of the 3,000 or 3 billion, 3 billion, 128 million hectares, or maybe 3 million 128 hectares, 128,000 hectares, I'm sorry, 3,128,000 hectares of total irrigational areas in the Philippines are irrigated, and only 38 of the 80 target provinces and chartered cities have received agricultural machineries, equipment, facilities, and small-scale irrigation projects. Now, Mr. Chair, during the last hearing, we presented pictures and videos of irrigation projects that were not completed despite the fact na bayad na po yung proyektong yon, yung contractor, at pinasinungalingan po nila rito na luma na raw po yung picture at kompleto na raw po yung proyekto na mga prisinta ko rito. I will show you again, Mr. Chair, those videos and pictures of those projects in question. And I would like to remind everybody here, nagpadala po ako ng tao. Kahit na malayo, all the way to Ilocos, nagpadala po ako ng tao ko para mag-inspeksyon at para i-video, i-record yung kanyang nakita doon at para mag-interview ng mga taong naroroon. So this time, hindi niyo na po pwedeng pasinungalingan. Dahil kapag magsinungaling kayo rito, you will be cited in contempt at kayo po ay makukulong doon sa baba. Okay, Mr. Chair, pwede natin pakita yung video?
Go ahead, technical, can you assist?
Dati po talaga pong napakalaki ng pakinabang ng mga magsasaka sa amin dito. Siguro po more than 25 years na wala na, hindi na siya gumagana. Kaya po napakalaking kawalan sa mga farmers namin dito. Kaya po sa ngayon, lahat ng mga magsasaka dito, eh, may kanya-kanyang water pump na mismo. Doon lang po kami umaasa lahat ng magsasaka dito. Kaya nga po sa ngayon, yung mga Dating bilang ng inaani ng mga magsasaka sa amin dito talagang nabawasan. Siguro mga 3 times ko pa lang nakita yung NIA na nagpunta rito sa amin. Last year po, bumisita dito, pero alala, ikot lang sila diyan. Buhat nga po nung nawala ang irrigation, hindi na ho napapakinabangan yung lugar na yan. Dati po siyang palayan talaga.
Okay, so bali ginawa na lang po siyang ano?
Fish pond.
Dati, hindi naman kami bibili ng bigas. Pero ngayon, bumibili kami ng bigas. Dahil wala na kami nasasaka. Puro tubigan na.
Ako yung magsasaka rito sa baryo ng Binagbag. Nakamulat ako noong 1970 na puro pagsasaka nga dito. Pero wala pong irrigation. Ang aking naman kailangan sa NIA po, magkaroon po ng irrigation dito sa baryo namin. Para naman maraming matulungan na mga maliliit na tao na makapagsaka po. Kahit po hindi makabili sila ng motor, merong inaasahang patubig ng NIA.
So, sa co-irrigation po ang pag-usapan, talagang wala po kami, ma'am. Yung mga magsasaka po dito, umaasa lang po sa sapa, mga tubig ulan. Pero nung mga first or second quarter po ng 2023, meron po nagpunta dito tiga NIA. So, nagpasama po siya sa akin sa isang tao, may-ari ng lupa, para lagyan o tayan po ng communal irrigation. So, until now, hindi na po nagbalik.
Dapat yung mga engineer, kompleto lahat ng equipment at saka hindi yung pagpalit-palit. Eh kung papalit-palit, hindi mo alam kung yung papalit, eh mas malaking kurakot yan. Yan ang mahirap. Hindi ko na matandaan kung anong buwan nahinto. Walang pondo, walang pondo.
Yung supply ng tubig dito ayos naman pag yung tag-ulan, nakakasupply naman lahat dito. Tapos pagdating ng yung summer na, mga pagpasok, medyo humihina na siya kasi bumababa na rin yung level ng tubig dun sa taas. Ang ginagawa na lang nila yung paggamit na lang ng kwan, yung bomba, tapos yun yung ginagamit ng bomba tubig.
Tuwing nasisira ang mga irigasyon namin, kami lang po ang nagre-repair. Lahat kaming mga magsasaka dito sa amin, nagtutulungan po. Wala namang pumupuntang NIA dito sa amin. Nananawagan po ako sa NIA, sir, ma'am, sana matugunan niyo ang aming problema sa aming irigasyon. Kaya sirang-sira na po.
Ito lang po ang pinagkukunan namin ng tubig sa aming palayan. Kung wala po ito, hindi kami po nabubuhay, ma'am.
Yung Baguyos communal namin, maganda yan, may wool yan. Pero bumagyo na, nawala na, nasira na. Pero ngayon, ginawa ng mga farmers, parang bayanihan po, eh nagawa na, kaya may tubig kami.
Ayun, Mr. Chair, pumunta mismo yung staff ko para ikumpirma <clears throat> yung pong mga projects na hindi po na kumpleto, na sinabi niyang NIA, kumpleto na raw. Umpisahan po natin doon sa Balog-Balog. Sinabi po dito na yung phase 2 ng Balog-Balog na nakita naman natin, na abandona na panahon pa nung administrasyon ni Cory Aquino, dating Presidente Cory Aquino, inumpisahan yun, hanggang ngayon di pa natapos at abandonado na despite the fact na ang laking pera nang naibuhos doon. Ang sabi nila, meron daw phase 1 ang Balog-Balog. Phase 1 na tapos na. Pumunta po yung reporter ko, wala po siyang nakitang Balog-Balog phase 1. Yun po muna ang unang tanong ko.
Who can, is this part, Administrator Guillen, is this part of your affidavit o hindi?
Yes, sir. Mr. Chair, good morning po.
Pwede pakisagot yung tanong ni Senator Tulfo? Balog-balog. Wala na dito yung mga tribo, eh. Hindi na natin inimbitahan kasi medyo may kalayuhan din para sa kanila.
Mr. Chair, nandito naman po ang dating administrator kasi time po nila yon. Kaya pwede ko po bang
And then sa Balog-Balog hearing natin last time, we asked for a copy of the Memorandum of Agreement na di umano hindi nyo natupad. So, can you explain that also?
Lahat po yun, sir.
You have the floor, you can answer.
Yes, sir. Mr. Chair, good morning po. Since nandito naman po ang ating former administrator, General Bisaya, sir, pwede ko bang i-yield sa kanya yung microphone para ma-explain po niya yung kasi this was discussed during his
Yes, General Bisaya, yung tanong ni Senator Tulfo, wala naman daw phase 1 yun eh.
Okay.
Ano, since ilang dekada na ata ito.
Simulan mo, sir.
Yes, sir. Thank you very much, sir.
Oh, 5 dekada na.
May I request na paki-flash lang po yung tungkol sa Balog-Balog?
Meron din kayong video?
The same? Mabago to kay Senator Tulfo kasi last week lang siguro to.
Kung sa
Ah, ito yung pa-flash. Ano po yung pa-flash?
Pero sir, if kung sir?
Can you answer the question? Can you answer the question of Senator Tulfo?
Okay. Yes, sir. <clears throat> Actually, dalawa po talagang phases yan. The phase one that was implemented from 1999 to 2012 with a budget of 2.362 billion and servicing an area of about, supposed to be, yan po, 12,475 hectares. So, tapos na po yon.
Nasa background yun ang balog-balog? Yan ba yun? Parang iba yan. Iba na to. Ah, ito na ba yung balog-balog?
Eh, ito na nga po, sir. Yun yung, ito sir, yung phase 1 na sinasabi.
Which one? Alin dito? Ito may picture.
Yes, sir. So, ito po yung service area niya, yung kulay green. No? And then, yung phase 2 po, <clears throat> ginawa po ito noong 2013 because during that time na etong phase 1 cannot really service yung 12,475 hectares dahil po pagka tag-init, nauubusan po ng hindi niya ma-service ng lahat. They came up with a study na to come up with the high dam. Ito na nga po yung phase 2. So, supposed to be it started nung 2013, pero marami po kasing mga umayaw dito ng babatikos dahil mga ang gusto po nila series of dams. But then experts said that pinakamaganda at pinaka-beneficial sa lahat po ay yung high dam. So itong phase 2, nai-award po sa ITP Guangxi before my time. Pero hindi nga po makapag-umpisa dahil po ang daming hinaharang. But when I took over as the administrator in 2017, I worked it out na magawa na ito kasi po matagal na.
Okay, General Makasingit, so sabi niyo maraming humaharang.
Yes, sir.
So for so many years, maraming humaharang at hindi niyo po nagawa ng paraan o ng NIA na para kung sino man yung humaharang na yon ay makausap kung kinailangan kausapin o mabigyan ng solusyon yung ginagawa nilang paghaharang.
Yes, sir.
Kasi panahon pa ni dating Presidente Cory Aquino yung present yung project and up to now, hindi pa matapos-tapos. Just imagine, so how many years na po yan.
Yes, sir.
And Mind you, inabandonan po yan. Pumunta po yung staff ko doon, abandonado na po yan at marami pong nag-witness, mga pumunta rito na mga katutubo at sinabing abandonado na po. And yet, ito pong nakakahiya, sir, although this is no longer your time, humingi pa po ng pang-maintenance.
Yes, sir.
Inabandona na nga, bulok na nga, and yet, tumatanggap every year para sa maintenance ng isang bulok na proyekto. And we were informed nung last hearing by Engineer Gillen na bigyan ng isa pang pagkakataon for another billions and billions of pesos, matatapos na by 2027.
Yes, sir. Sir, actually po, sir, yung phase 2 ay ang marami na rin po na-accomplish doon. Ang hindi pa lang
Sorry po, General, wala po na-accomplish doon. Inabandona na po. Abandonado na po talaga, sir. General.
Yung ano po, sir, yung high dam at saka yung diversion tunnel po.
Sorry po, abandonado po talaga. We were there.
Yes, sir.
My people went there. And then, nandito po yung mga katutubo at sabi nila, wala na po silang pakinabang doon, abandonado na, no, nothing. Okay? And then, sabi nga po ni engineer na kung bigyan sila ng pagkakataon, matatapos yung project by 2027, pero kailangan bubuhos ulit ng billions and billions of pesos. Yun po yun. So, ibig sabihin, yung project na Balog-Balog Phase 2, wala nang pag-asa, pero bubuhayin po ni Engineer Gillen pag pupunduhan natin ng another billions and billions of pesos. Yun po yun eh. Now, wag na ho natin pag-usapan yung part phase 2 kasi po wala na talaga yon. May picture man po. Pictures don't lie. Okay. Sa phase 1 na lang po tayo. Wala pong phase 1. Yung pinapakita niyo picture, wala po yan. Hindi ko alam kung saan yan. Yung binigay niyo po sa aming address nung last meeting natin, Matatalaib, Tarlac. Tama? We went there with my staff. Wala pong irrigation project sa Matatalaib, Tarlac. Meron po ibang irrigation project doon, yung Tarlac RIS. Pero hindi raw po yung Balog-Balog. Marami nagsabi doon na nakausap ng staff ko, wala raw silang alam na Balog-Balog Phase 1.
Mr. Chair, Honorable Senator, ang ina-explain po nila, ay, sorry, yeah, I'm sorry.
Add something to what General Visaya. Visaya. Yes, sir. Oh.
Yes, sir. Gusto ko lang pong dagdagan, sir.
Go ahead.
Gusto ko lang pong liwanagin, sir. Ang ina-explain po nila, sir, ganito po kasi yan. Yung phase 1, doon po sila nag-construct ng diversion dam. Ito po yung Tasmulis. Pwede pakita natin yung pictures. At saka yan po ay totoo pong may mga naseservisyohan na po. Nandito rin po yung mga farmer leaders po ngayon na nakikinabang doon sa phase 1. Pwede po natin sila.
Okay. So are you saying yung pinapakita niyong picture ngayon, yung may dam, yan po yung Balog-Balog Phase 1? Itong Tarlac Diversion Dam, yan po yung Phase 1?
Phase 1 po. Yan po yung phase 1. Yes.
Pwede ba ipakita niyo sa akin yung POW niyan?
Yung projects of work, I need to see that. Sa next hearing, can you present us the projects of work?
Yes, yes, sir. Yes, yes, po.
Very good.
Yes po. And then, andito rin po yung mga farmer leaders po na nakikinabang na po ngayon dyan.
Sige po, go ahead.
Pwede rin yung po silang tanong.
Okay lang po yun. Very good. Kung nakikinabang. Ang gusto ko po yung POW.
Yes.
That's very important to us.
And I must add po, ang sinasabi po nila, itong phase 1 po kasi na yan,
Kasi Mr. Chair, doon sa POW, makikita natin yung klase ng proyekto ng pagkagawa kung yan po ba'y kumukonek doon sa phase 2. Yun na po. Go ahead po. Continue, sir.
yung phase 2 po kasi, sir, eto na yung magtatayo sila ng high dam. Gusto ko lang pong ipaliwanag, sir, dalawang klase kasi yung dam na yan. Itong isang ito is a diversion dam. Ito lamang po yung itinaas nila yung para maitaas yung tubig para pumasok po sa kanal. Pero ang diversion dam po kasi is hindi po siya reservoir type. Wala po siyang maipon na tubig. Kaya po nagplano po sila na magtayo ng high dam. Ito na po yung reservoir type para po maipon nila yung tubig pagkatag-ulan and then madagdagan po yung tubig na mai service nila sa area pag mag-release po sila. Pero ika-catch din po ng diversion dam.
Okay, Mr. Chair, engineer, I'm not an engineer. I'm not an expert like you pagdating sa mga dam. Ang akin lamang tinutumbok ko rito yung completion of the project. Kung nandoon ba yung project, kung natapos ba yung project, at paano ginawa yung project, kung tama ba yung paggagamit sa budget. Yun lang po pag-usapan sa mga construction, sa mga pagdaloy ng tubig, etc., etc. Wala ako masyadong alam dyan. Gets mo? So, gusto ko lang malaman kung talagang na-implement yung project properly at nagamit ng tama yung pera. So sabi mo, yan yung phase 1. Okay. Kailangan ko ng POW. Sunod na hearing, you will show that to us. Tama?
Yes po, sir. And then, again, pwede nyo itanong yung mga farmers po.
Then okay na yon.
Yes, sir.
Sa POW na tayo magkakatalo.
Dagdag ko lang, Senator Tulfo, siguro bukod dun sa program of work, ipadala rin sa committee ito yung feasibility study ng phase 1.
Yes, sir.
Kung meron. Kasi kanina, nabanggit nyo, iniba yung gagawin eh. So, pwede ko nang tanungin nga, was there a feasibility study for phase 1? Meron?
Actually po, sir, yan po yung mga preparatory works before a project would commence.
So, there is.
Opo, opo, meron po yan.
So, isama niyo po dun sa POW.
I would like to add also, kasi there are stages na dapat ino-observe bago ma-implement isang project. Una, yung feasibility study, sabi niyo nga po. And then number two, design and engineering. Number three, POW or program fork. Number four, budget. And number five, implementation. So, doon po sa balo-balo, kailangan ko po yung lima. Of course, kasama na po yung POW. Now, medyo lulundag po tayo para mas madali natin maintindihan lahat. Nakita niyo po yun doon sa Benguet,
Senator Tulfo, with your indulgence, may dagdag pa ako dito sa Balog-Balog. Binigay na sa atin yung kopya ng Memorandum of Agreement na nirereklamo ng mga tribo. Yung nakalagay dito sa page 7, yung sukat ng lupang ipagkakaloob at pabahay. Parang dito nagkakatalo. Pangalawa, yung lugar na paglilipatan. Kung pwede natin pakita yung larawan uli na nilagay sila doon sa lupa na nagla-landslide. At mula page 7 hanggang page 9, ito ata yung mga hindi natugunan ng NIA. <coughs> Yung MOA, lugar na paglilipatan, resettlement site, sukat ng lupa, <coughs> agroforestry lot and access roads, at kasama na rin yung kabayaran sa pagkaabala. Were this complied with? Ito na ba yan?
Yes, Mr. Chair. In fact, I think nag-prepare po si General Bisaya ng presentation niya, sir. If you just allow him na ipaliwanag po para klaro po yung lahat ng mga issues, sir.
Kataon.